Hello guys, tayo mga Pilipino kahit saan dalhin, lagi nating namimiss, lagi nating kinakain ang tuyo. Luluto ako dito guys sa labas kasi bawal sa loob magluto ng mabaho. Ito guys, oh, may tira pa pala akong tuyo. Di ko alam, may apat na piraso or lima yata to. Yan. Pag mainit na yan, atin ang ipiprito. Yan mo ang aking alaga. Nakaabang na. Kala mo kanya. Hindi naman kanya. Ay! Akin lang yan. Hindi para sa'yo. Diyan ka lang sa bahay mo. <laughs> Ang bahay mo, para ka na nasa squatter. Inulan ka lang. Para ka, dati nasa Makati ka eh. Painitin muna natin ang mantika. May bulaklak pa ako dyan. May cover kasi guys, kaya dito ko niluto. Hindi siya mahahanginan. Tapos may olive pa. Hmm. Puno po yan ng olive. Nagkalat dito ang olive tree. Try nga natin ang isa kung mainit na. Malamig pa. Pero pwede nang ilagay. Uh, ah. Ba't ka nakamasid? Ha? Lagi yan siya nakaantabay kung anong ginagawa ko. Kakakain mo lang. Pinakain na kita eh. Nakadalawang beses ka na nga ng almusal eh. Ay! Manlalagas buhok mo dito pag kinain mo to. Gusto mo? Huwag kang tatalon dyan pag hindi ikaw ang naprito dyan. Sige, subukan mong tumalon para ikaw ang maprito. Yun lang, wala akong kakainin. Hindi naman kita pwedeng kainin.